Ito nga mga kababayan, panoorin nyo to. Di ba first time online voting ngayon sa ilalim ng administrasyon na ito? Di ba? Maraming nagrereklamo ng mga O F W na yung binoto nila ng mga kandidato na sa P D P ha, ang lumabas sa Q R code, iba. May lumabas na mga kandidato na hindi nila pinili. O bakit? Anong nangyari? Comelec, kung may integrity pa kayong natitira, kumilos na kayo. Hindi ito minor glitch. Diba? Pag pinagpapatuloy nyo to, magiging dahilan ito para mawala ng tiwala ang mga mamamayan sa halalan. O baka naman, eto lahat ha, ay planado at nakaset up na. Ha? Eto, sa mga ano ha, sa mga O F W, bantayan nyo yung mga boto ninyo, i-screenshot niyo, i-record nyo, i-report ninyo. Kung may mali, magsama-sama kayo para umalma. Hindi to panahon ng ano, katahimikan. Importante po ang boto natin. Eto lang ha sa Comelec, kung hindi nyo kayang i-handle ang online voting system na yan ng maayos, itigil nyo na yan. Nakakasira kayo ng mood eh. Nakakagigil kayo. Sobra. Okay, panoorin nyo to ha. Pakinggan nyo yung sinabi niya.
Guys, sa mga nagtatanong doon sa resulta ng votes ko, yan po siya, diba? Clear naman po na ten senators po yung binutuhan ko, P D P plus si Honasan at si Gonzales and DUTERTE Youth Party List. Pero nang chinek ko po sa Q R code, ito po yung lumabas. Merong si Brosas, si Bato, marami, si Cayetano, si Lito Lapid. Yung mga hindi ko naboto ba, nagtataka ako, naguguluhan ako, bakit ganyan? Andyan din si Revilla, si Binay. Ang dami nilang ano, ang daming nakalagay dyan kaya di namin naintindihan. Pero at least may proof kami na yan yung nangyayari. Diba? Nandyan din si Revillame. Klaro naman yung mga boto ko, ten senators ng P D P plus Honasan at Gonzales. Pero so far di ko nakita si Gonzales dyan sa Q R code na yan.